Atin na siyang lilinisin yung mga alikabok kasi hindi maiwasan magkaroon ng alikabok. Ating pupunasan siya. Malapit na kasi mahal na araw. Kailangan na ito madala sa simbahan. Ayan. Punasan natin sa ano, sa baba, sa may paa niya. Sa may paa. Ayan. Ito. Marami kasi ano to, dumi. Bago natin dalhin sa simbahan, malinis na. Ayan. Lilinisin natin si pangalan to. Si Santiago. Santiago yan, oh. Santiago. May Santiago. Santiago matanda. Matanda. Ayan, oh. Santiago matanda. Babay na. Dadalhin na tayo. Dadalhin na sa simbahan. Dadasalan na ko siya kasi doon siya muna dadalhin bago magdalhin sa prosesyon. Ikutin natin kasi kaya na malinisan. Okay na. Okay na si Matanda Santiago. Ayun siya. Ito na si Santiago. Dadalhin na sa ating parokya. Parokya. Na. Meron naman siyang ano, ito, pambalot. Katulad niyan, binabalutan namin. May pambalot siya kaya hindi gaano siya marumi. Papagpagpagpag na lang natin. Dapat yan, ano, lalagyan ng pabango. Para may pabango dapat. Tag ano kasi ngayon, tag init. Grabe yung alikabok. Yan, okay na. Napunasan na natin. Ayusin natin yung ano niya. Ayan. Ayan, okay na. Dadalhin na ito mamaya. Yan si Santiago matanda. Malapit na yung prosesyon niya. Yan, andito na si ano, May mga kasama na siya. Nandito na. Sige, thank you. Ilagay na nga dyan, ilagay mo nga. Kamay, yan.
Oh. Ay! Sumabit.
Dito yan, nakaganon.
Picture mo na.
Picture mo ambal.
Ikaw na.
<laughs> Ikaw na. Ah. I-picture lang ako. <laughs>
Oh, ba't naka sa akin? 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ano? Nandito tayo sa loob ng simbahan ng nandito na simbahan ng St. John Marie Vianney. St. John Marie Vianney. Dito na, dinala na namin yung santo ni Santiago. Tsaka yung isa, ayun oh. Si Mahogany in the Garden. Yan. Yan, dalawa namin dinala dito. Dinala na dito lahat yung mga santo. Oh. Kanya-kanyang ano dito. Ay, si ano, maganda. <laughs> Ayan si ano. <laughs> Kilala ko yan. Kilala ko yan. Ah, ito tayo sa loob ng simbahan.
Simba.
Sino yun yan doon?
Pieta ang tawag.
Ah, si Pieta. Dito tayo sa loob ng simbahan ngayon. Kasi darating yung mga santo. Ha? Andun siya? Ano yung trabaho niya doon?
Sa mga sapatos.
Sa
Sa freestyle.
sapatos?
Yung panloob, yung pang
Ah, sa sapatusan siya. Saan banda? Dito lang sa Mayamot?
Oh, sa may St. Joseph, ano.
Ah, St. Joseph. Hello. Dito tayo sa loob. Ano? Ha? Baka tayo iwanan. Iwanan tayo ng ating driver. Uwi na kami. Ah, simbahan, maganda dito. Oh.
<laughs> Si Jesus. Papahinga si Jesus. Labas na tayo. Dito tayo sa simbahan, Marie Vianney Church. Marie Vianney Church. Ayan, oh. St. John Marie Vianney Church. Ba't dyan ka pa? Dito mahangin.
Bagay.
Oh. Okay, bye-bye. Alis na tayo.
Ayaw niyo sa loob?
Hindi, dito na kami. Maganda fresh dito eh.
Okay.
Fresh. Ito pala kasama ko si ano, si Gisabel. <laughs> Oh. <laughs> Sasampa ka sa gulong, sige. Wag ikaw gumulong dyan, yari ka. <laughs> Ito ay harap ng Cherry. Cherry Antipolo. Yan lang, harap ng Cherry yung simbahan. Palabas na kami mga kabayan. Mga kabayan, balas na kami. Bye-bye. Bye-bye. Dito na kami sa Cherry. Yan, iikot na kami dito. Iikot na kami dito. U-turn. Mag-U-turn tayo. Mga kabayan, ayan ang Cherry. Cherry for Cherry Sell. Mabilis yung aming driver. Sky Garden. Ayan, Sky Garden. Diyan yung mga nagsusumba girl. Sky Garden. Laki ng truck ko. <laughs> Pag ikay nagulungan. Mukhang matraffic oh. Matraffic ang bal. Abutan tayo ng ano dito, siyam-siyam. Matraffic oh. Matraffic. Mga kabayan, matraffic. Grabe yung traffic dito. Oh. So, matraffic.
Tayo makaano dito, makasingit oh, traffic talaga.
Akin pwede makasingit.
Ha? Ang hilo mo kasi sa singit eh. Ano kayang gagawin nila dito?
Gagawin na ah.
Binabakuran na eh.
Ginalugman niya, no?
Baka may nakabili na yan, na lote.
Gagawin na yan.
Dating ano yan, dating gasolinahan. Babakuran.
Ang ina lang ninyo.
Ha?
Yan, nabakuran yan. Dito lahat.
Oo. Traffic.
Okay din pala dito.
Ha? Okay, okay. Mga mura siguro bilihin dyan.
Diyan pa rin asa dito, no?
Ha? Ato kami, oh. Ay, si ganda. <laughs> Shout out pala dyan sa ano. Sa inyong lahat, shout out. Shout out ka muna.
Shout out sa mga subscriber.
Subscribe. <laughs> Shout out muna tayo. Shout out sa mga nanonood ng aming video.
Shout out sa mga nanonood ng ano.
Shout out pala, shout out. Shout out pala sa magbubuko. Ano sa likod. <laughs> Malapit na tayo, malapit na. Traffic lang talaga. Grabe, traffic. Eh, sisingit pa itong loko yun pag tayo ninahagip yan. Yari tayo. Ah, papasok pala sa kabila. Uuwi na pala, uwi na. Traffic talaga. Hindi tayo makaalis dito. Oh, what?
Ay, may ambulance. Oh, padaanin nyo, padaanin nyo, bilis. <laughs> Hemorrhage, hemorrhage. Sa init. Sa init, live na live tayo ngayon, oh. Oh, live na live, oh. <laughs> Ang dami ng bahay dyan, ano? Ganda ng bahay dyan. Grabe yung init. Nasa kainitan tayo, mga kabayan. Traffic talaga, oh. Tulong muna tayo. Traffic. Mainit. Ah, sige. <laughs> Shout out. <laughs> Wow, model. <laughs> Ang init, mga kabayan. Super.